Espesyal para sa mga taga-Tondo, Maynila ang comedy king na si Dolphy. Bukod kasi sa tubong Tondo ang hari ng komedya, nabigyan din daw ng mukha ang mga residente roon na nakatira sa tabi ng Riles. Sa Bohol naman po, binigyan pugay ang Comedy King ng ilang estudyante. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Maging sa ibang panig ng Pilipinas, marami nagbigay pugay sa hari ng komedya. Sa Bohol, naglagay ng Dolphy stickers ang ilang estudyante. Pero may natatangi at espesyal na puwang ang Comedy King sa puso ng mga nakatira malapit sa mga riles ng Tondo, Maynila.
Nalulungkot din kami sa pagkakamatay ni si King Comedy.
Eh, siyempre, masakit din, masakit din sa amin yung taga, mga tagahanga niya.
Pumatok ang pagpapatawa ni Dolphy dahil sinasalamin daw ng Comedy King si Juan de la Cruz. At ang ilan sa mga nakarelate, yung nakatira dito, along the Riles. Bukod kasi sa taga-Tondo rin ang hari ng komedya, nabigyan daw sila ng mukha ni Dolphy sa kanyang dating sitcom.
Sa Home Along the Riles, natural, natural talaga yun. Ganon-ganon din ang nararanasan namin. Habang dumadaan ng Riles, nakakalog kami.
Mga taga-Riles natatawa sa kanya pagka palabas na yung Home Along the Riles. Minsan no, natatanggal yung dingding ng bahay niya.
Ang pagiging masayahin sa gitna ng kahirapan o problema, ito para sa mga totoong taga-Riles ang isa sa mga mensaheng iniwan ng hari ng komedya. Ang mga dagok ng buhay, gumagaan, mas nakakayanan kung sasamahan ng kahit kaunting ngiti tawanan. Bam Alegre, G M A News.